Hello po mga kalaki, alas 5 na po ng hapon at syempre po, tutok-tutok muna tayo rito dahil ngayon pong papasok na po mga kalaki ang ating mga ganitong oras. Abay dapat po nakatutok na po kayo rito dahil ang mga binibigay po natin, excuse me po, ang binibigay po nating mga lucky numbers po rito ay talaga naman pong legit po talagang nakakapagpanalo tayo mga kalaki. Okay? Kaya po tinututukan tayo at inaabangan po tayo ng mga marami nating mga followers dahil nakakatuwa naman po talaga kasi ang mga lucky numbers po natin ay talaga naman pong sinusumada natin at pinagpa-partner-partner ko yan, kinukumbine ko yan galing po sa mga maliliit na libro po ni Lola Carmen na talagang punong-puno naman po ng mga numero. Ang maganda nito mga kalaki, marami na po tayong napanalo. Marami na po tayong natulungan, pero marami pa rin pong hindi nananalo sa lucky numbers natin. Hindi po tayo nagsisinungaling, kaya kung sino lang po ang may gusto sa atin na talaga po nagtsatsaga sa atin, maraming maraming salamat po. At ang maganda nito, araw-araw po nakakapagpanalo tayo, nakapost po yan sa Facebook araw-araw mga kalaki. Kaya kung tutok ka na rito, kaya kung gusto mo ng mga lucky numbers namin, gusto mong subukan, abay, eto na mga kalaki, ibibigay ko na sa'yo. Okay, kaya Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging, syempre, milyonaryo? Ayan mga kalaki, tandaan nyo po ang lucky numbers namin ha. Libre po ito, walang bayad. Aalagaan nyo po ng 3 days bago nyo po palitan mga kalaki. Okay, ngayon pong alas 5 po ng hapon, ang ibibigay po natin mga kalaki ay tatlo pong 2 digit, tatlong 3 digit, tatlong 4 digit, dalawang 5 digit, at dalawang 6 digit lucky numbers mga kalaki. Okay, kaya tutok na rito mga kalaki. Ito na po ang mga lucky numbers na ibibigay ko po sa inyo. Ngayon pong alas 5 ng hapon, ito na. Number 17 at number 5. Ayan po yung una. Ang pangalawa po ay number 21 at number 18. At ang pangatlo po ay number 14 at number 32. Ayan. At syempre po mga kalaki, isunod na po natin ang 3-digit lucky numbers. Ang 3-digit lucky numbers mo ay number 8, number 1, at number 9. Ayan po yung una. Ang pangalawa po ay number 3, number 5, at number 5. Ayan. At ang pangatlo po ay number 6, 7, 6. Ayan. At syempre po, isunod na po natin ang 4-digit lucky numbers. Sandali lang, nangangati na naman ilong ko. Isunod na po natin ang 4-digit lucky numbers mga kalaki. Kunin mo na. Number 6, 2, 0, 9. Ayan po yung una. Ang pangalawa po, number 3348. Yan. At ang pangatlo po, number 1725. Ayan mga kalaki, kompleto po ang mga lucky numbers natin ng mga 2-digit, 3-digit, 4-digit ha. Pwede nyo po yan i-rumble pag inilaban nyo po yan sa mga lotto, sa mga national, sa jueteng, sa STL, pati po abroad. Pwede nyo po yan i-rumble para mabaliktad man po ang numero, panalo pa rin po tayo mga kalaki. Okay, tandaan nyo po ang lucky numbers namin, inaalagaan po ng 3 days bago po natin palitan. Ayan. At syempre po, bago po natin ibigay ang 5-digit lucky numbers sa 6-digit lucky numbers, yung masusugid po natin mga followers dyan na nakatutok araw-araw, para makatanggap po kayo ng mga legit na numero, dapat nakapollow po kayo sa mga legit na account. Hanapin niyo po kami sa Facebook. Tignan niyo po, i-search niyo po ang pangalan namin, Red Parunquin. Tapos i-check niyo po ang followers. Dapat meron pong sa Facebook namin merong 351,000 followers. Kami po yan. At meron po tayong second account, Red Parunquin din po, na naka-yellow t-shirt ako, ganito, na may picture po namin ni Lola Carmen na may 50,000 followers. Ayan. At syempre po mga kalaki, meron din po tayong Aris Gatchalian na account. At syempre meron po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po, na merong 16,500 followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin po, na merong 423,000 followers mga kalaki. Ayan po yung mga legit na account namin sa social media. Pwede po kayo dyan humingi ng mga lucky numbers, mag-suggest, magpa-code. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga video, heart ng heart mga kalaki, automatic po padadala kita ng mga lucky numbers. I-check mo yan sa messenger mo. Meron ka ng lucky numbers agad-agad. At syempre, aalagaan mo yan ng 3 days bago natin palitan. Okay? So tandaan niyo po mga kalaki, ang lucky numbers namin, libre po ito, walang bayad. Private consultation po ang may membership fee at good for 3 months naman po mga kalaki. Ako po mismo ang magbibigay sa iyo ng tatayaan mo, Lotto Pilipinas at Lotto Abroad sa loob po ng 3 months mga kalaki. Pag na-code ko ang birth month at birth year mo at sumali ka rito sa private consultation, malay mo naman, isa ka sa mapanalo namin at maipost namin sa social media. Okay? Mga kalaki, subukan ang galing namin sa numero. Hindi ka pa ba nananalo? Palitan mo na yung mga lucky numbers mo, papalitan natin yan mga kalaki. I-try mo ang private consultation namin. Okay? Ito po ay walang pilitan na sa may gusto lamang po mga kalaki. Kaya kung interesado ka, message ka na po sa messenger ko, tatawagan kita, usap tayo para legit na ang kausap mo, ako at hindi po ibang tao mga kalaki. Okay, at ito na po, ibigay na po natin ang 5-digit lucky numbers, Pilipinas at abroad, kunin mo na. Number 23, number 36, number 24, number 18, at number 10. Ayan po yung una. At ang pangalawa po ay number 31, number 37, number 28, number 20, at number 25. Ayan. At syempre po, ang 6-digit lucky numbers na ibibigay natin ngayon, pwede po rito ang 642, ang 645, ang 649, ang 655, at 658, 6-digit lucky numbers mga kalaki. Kaya kung ready ka na na kunin ang 6-digit lucky numbers natin at manalo ng milyon, malay mo naman, ikaw pala ang jackpot winner natin na susunod. Ano? Eto na po. Ang 6-digit lucky numbers mo ay number 38, number 26, number 24, number 35, at number 19. Ayan po yung una. At ang pangalawa po ay number 37, number 22, number 13, number 17, number 29, at number 19. Ayan po mga kalaki, kompleto na po ang mga lucky numbers. Ngayon pong alas 5 ng hapon, takbo na po sa mga suki nyong outlet at make sure po na aalagaan nyo ang lucky numbers namin ng 3 days bago po natin palitan ha. Huwag pong matigas ang ulo. At syempre po mga kalaki, ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Ayan. Shout out po tayo kay, ayan, kay Jumen Libunao. Ayan, siya shout out ko si Jumen Libunao tsaka si Mapi, shout out sa inyo dyan. At tsaka kay sa nanay niya, Carmen din po ang pangalan. Ayan po. Hello Nanay Carmen, kapangalan niya po ang lola ko. Shout out po sa inyo dyan. Maraming maraming salamat po sa pagtutok at pagmamahal niyo po sa amin sa mga lucky numbers namin. Okay? At syempre po, sina-shout out ko rin po ang mga tindera po ng mga gulay diyan po sa may, saan to? Sa may Gapan City, Nueva Ecija Public Market. Hello po sa inyo, mga vegetable vendors. Ayan, lahat ng vendors dyan, fruits vendor, banggitin na natin, pati mga meat vendor. Hello po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa walang sawang pagtutok po sa amin. Mananalo ka Gapan dahil Nueva Ecija yan mga kalaki. I'm proud to be a Nueva Ecijanos. Ayan po mga kalaki. At nawa po bago po matapos itong Marso, mapanalo ka namin. So good luck mga kalaki. Tara na. At ako ay tataya at uy, tingnan mo yun, di ba? Merong nganga sa likod ko. Masarap yan.